Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kaya't aking mga kapatid, ganon ang kaganapan kung bakit ko natanggap ang regalong ito.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Sa mga oras na ito, Ama, handa na ang iyong lingkod upang ang aking dila ay iyong kasangkapanin para ang nais mong mensahe ay maihatid sa aking mga kapatid.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Gamitin mo ako sa mga oras na ito.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesu Cristo, Jesu Cristo, hallelujah.
Mga anak, ako'y naririto na.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kayong lahat ay magbigayan ng kapayapaan.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Peace.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Peace. Salamat sapagkat patuloy ninyong inuunawa ang aking mga mensahe.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Tandaan ninyo, kayong lahat ay aking minamahal.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Mahal na mahal ko kayong lahat.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kung bakit ako patuloy na naririto, sapagkat ito ay dahil sa aking pag-ibig sa inyong lahat.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kaya't nawa kayo ay huwag magsawang umibig sa inyong mga kapatid.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Nawa kayong lahat ay huwag mag-isip ng masama sa bawat isa, sapagkat kayo'y hindi ko tinuturuan ng mga masasamang bagay, kundi kayo ay tinuturuan kong magmahalan, magkaunawaan at magpatawaran.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ang aking gawain ay walang bahid ng dungis, sapagkat akong si Yahweh ay punong-puno ng katotohanan at kalinisan.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Nawa kayong lahat na mga naririto, naway marinig kong muli ang inyong pag-awit tungkol sa aral ng mahal na pasyon ng bugtong na anak ng Diyos na ipinagkaloob sa inyo para sa ikaliligtas ng sangkatauhan.
Hallelujah, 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 hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah.
Ang inyong paglilingkod, huwag kayong mag-alala. Ang lahat ng iyan ay may kalakip na pagpapala para sa akin. Sumunod kayo ng may pag-ibig. Sumunod kayo ng may kababaang loob. At sumunod kayo ng tapat. Ako si Yahweh, ang Diyos na nangungusap sa inyong lahat. Ako'y naririto, ako'y kasama ninyo, at kailanman kayong lahat ay hindi ko iiwan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Maraming salamat sa inyong pakikipagtipan sa akin. Maraming salamat sa inyong lahat. Salamat sa inyong mga inihandog na pagkain. Salamat sa inyong lahat.
Salamat.
Hallelujah, hallelujah,
Praise you. Praise you.